Good morning guys. Day two now in Bad Gastein. At enjoy pa rin. Masaya. Maraming tao sa sa gig ko kagabi. Tapos uh, umuwi kaagad ako kasi para makapag-relax at ma mapahinga yung boses ko. Pero maririnig yun naman yung boses ko parang overused. Parang distortion na or robot. Okay lang. Basta inom lang ng maraming tubig. Kasi sa sa malamig na panahon, saka sa ganitong weather, ano, dry yung air nila. Eh yung boses natin kailangan may moist lagi. Mm. Ganun lang, pahinga lang, tulog. Ganun lang naman ang buhay musikero. Maraming musikero na hindi mo makikita sa labas. Laging tulog yan sa umaga at kayod sa gabi. Ngayon, ang gagawin natin, dahil maganda ang panahon, alam ko meron, merong waterfall dito eh. Hindi lang ako sure, pero tingnan natin. Tara, labas tayo. Ganda ng panahon. Mm-mm. Fresh air. Nakalimutan ko nga pala sabihin sa inyo guys, yung papakita ko sa inyo yung ini-stayan ko. Maganda naman siya. Meron siyang, para siyang ano, para ring bahay na maraming kwarto. Kasi may kitchen siya. Yan, napakaganda ng kitchen nila. Tapos meron silang parang meeting place. Yan. Marami kasing nakatira dito eh. Lahat ng trabahante doon sa sa pub na tinutugtugan ko, dito rin sila nakastay. Saka mga tour guide. Ayan, maganda. Mababait naman. At saka puro mga Swedish. Ayan lang, nakalimutan ko kasi ipakita sa inyo nung first day. Ganda dito. Maliit lang siya na town. Pero tingnan natin yung mga uh, tourist destination nila dito sa Bad Gastein.
Hi! Ano kaya ito dito? May hagdanan dun, oh. Pababa. Hindi ko lang alam saan papunta yun. <laughs> Puntahan natin yung ano, waterfalls.
Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Magunaw man ang mundo, ako'y iyong iyo. Huwag kang bibitaw, sa puso ko'y ikaw. Palubog man.
Alright guys, I think I can hear the waterfall now. I found it. Alright, I'll show you.
Tandang-tanda ko pa, kasama ang tropa, kinakantahan kita, nahihiya ka pa. Huwag kang
Grabe guys, may elevator pa sila, oh. Pababa doon. Dahil nga sobra ang ang hills dito. Kita nyo yung waterfalls, no? Grabe, ganda. Laki. Pakita ko pa sa inyo yung lugar na to guys. Sobrang ganda. At napaka-cozy. Pasko pa dito sa kanila, oh. <laughs>
Huwag kang bibitaw, sa puso ko'y ikaw. Palubog man ang araw, ako'y sa'yo.
Sobrang nakaka-enjoy dito guys. Ganda ng mga tanawin. Ito dito, ang ganda, oh. Tingnan nyo.
Kaya kumapit ka lang, kumapit ka lang, ako'y iyong asahan, puso ko Sa'yo'y nakatanaw.
So may nakilala ako na taga rito guys. Sabi, marami siyang, marami kasing mga street eh. Nakakalito kung saan ka pupunta. Pero ang sabi niya, lahat ng streets na ito, ay ano, uh, isa lang ang patutunguhan. Kumbaga may mga shortcut lang sa hills. Tsaka doon sa baba. Ang daming street. Grabe. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, ito yung street ko. Tapos meron pa doon sa baba. Yan. Isa lang naman ang papupuntahan yan. Oh. Yun doon lang para sa kotse siguro yun. Kasi walang dumadaang kotse dito eh. Ganda. Winter Wonderland. Ganda. Balik to nature. Back to nature. This is what I like. <sighs> Sayang lang hindi ko nadala yung drone ko. Sarap siguro magpalipad dito. Nahirapan na ako magsalita. Kasi lamig. Parang nag, nagmamanhid yung cheek ko. Hindi ko lang ma-imagine kung gaano kaganda dito pag summer. No? Similar lang talaga yung, yung Austria, Switzerland, tsaka Norway, at New Zealand siguro. May mga similarity sila sa mga Alps. Ganda. So, hello guys, nandito tayo sa de sa department store ngayon. Kailangan ko kasi ng <laughs> toilet paper saka ng shower gel. Wala na, wala kasing toilet paper doon sa sa C R. Parang nagkakaubusan ng toilet paper dito ah. Saka siguro konting prutas at yogurt na milk free. Allergy kasi ako sa milk eh. Nagda-dry yung face ko kapag nakakainom ako ng gatas.
Alright guys. Nabili na natin yung mga kailangan natin. Kumuha ako ng orange para healthy. Kailangan natin ng vitamin C. Tapos kumuha rin ako ng ano, ng maliit na sausage. Naku, balik na naman tayo dun sa apartment ko. Grabe, ang tirik. Papunta, papunta dun, ang sobrang tirik. Ganda ng view guys. Makikita mo dito kung saan sila nag-i-ski. Gusto ko sana mag-try mag-ski. Kaso mahal yan guys. Interest. May gustong gusto ko i-try yung ano, yung snowboarding. Kasi 'di ba nag-skateboard ako. Kaya ko siguro ay mag-balance. <laughs> Pero sabi nila hindi madali. Kailangan mo muna matutunan kung paano yung kung paano ka tumumba. Para pag natumba ka, perfect yung ano mo, pagtumba mo. Ayan. Paakyat to guys. Grabe. Paakyat sa apartment. Yun lang ang disadvantage dito. Pero okay lang. Kasi pag mataas, pag nasa taas, ang ganda ng view. <sighs> Okay. Alright guys. Kabalik na tayo dito sa kwarto ko. Prepare tayo kasi in one hour start ng work ko after ski gig. So kailangan na yung mag-prepare. Saka i-prepare natin yung gitara na siguradong nasa tuning. Alright. I see you later, okay? Check out my other videos. Thank you. Alright guys, I'm here now at Lederhosen and I'm ready to roll. Rock and roll tonight. Second night. Sana ma-survive ako. Alright, let's go.
Did I disappoint you? Or leave the bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, It's too late tonight to drag the past out into the light. We're one, but we're not the same. We get to carry each other, carry each other. One. Oh, have you come here for forgiveness? Have you come here to drink a beer? Yeah. Are you coming to play Jesus to the lepers of your head? Did I ask too much? More than a lot. You gave me nothing, now it's all I got. We're one, but we're not the same. We get to carry each other, and we do it again. You say, love is a temple, love is a higher law. Love is a temple, love is a higher law. You asked me to enter, but then you made me crawl. I can be holding on what you got when all you got is hurt. One love, one life, one blood. You got to do what you should. One heart with each other. Sisters, oh, you're my big brother. Yeah, one love, but we're not the same. We get to carry each other, carry each other. One, yes.
Beautiful day. It's a beautiful day. Beautiful day. I love you. I love the song, but I can't play. Sorry, man. What about the
Thank you very much, yo. Oh, we got a request here.
Nickelback, Rockstar. Oh, man.